Sabi din eh, oh. Ay, inaylen, pwede ga na pagkatapos ng kape naman, ay kami naman ni Peryana.
Ano ba yan, babae, lalaki?
Ay, aywan, baka ito'y lalaki. Eagle man eh. Oh, Eagle man.
Ano? Kayo naman ni Peryana.
Oh. Ayusin nyo naman ang sagot. Ayusin nyo naman.
Antay ka muna, kailangan pag-isipan yan. Hindi ka agad basta-basta dadali ng sagot.
Naku po eh, wala, wala pa naman pala kayo sasabihin. Kung alam ko lang na wala.
Ang, ang gayang Peryana, hindi agad-agad na dali ng isasagot. Kailangan yan pinag-iisipan ng mas malalim.
Oh, eh anong sasabihin ninyong malalim? Dapat yan ay yung hindi, ano ha?
Ano sabi nga uli? Ano? Kayo naman daw.
Oho.
Abe, eh, hindi po pwede yung kayo naman agad.
Pagkatapos na,
Kailangan tayo ay dadaan pa sa proseso para maging kayo naman.
ano naman yung proseso-proseso? Bakit naman nagkaroon ng proseso?
Abay, kailangan, antay ka muna, antay ka muna.
Ano yan? Iba na yung mga proseso.
Kailangan, hindi ka pa nga namin kilala. Di, hindi ko nga alam kung anong status mo baga, kung ikaw baga eh may asawa na. O kung ikaw baga eh may kinakasama na.
Ah, gayaan.
Kailangan aalamin mo yon, Diyos ko. Ako, itong si Queenie, mahina to eh.
Ah, ganyan. Ah, ganyan, ganyan pala.
Eh, eh madali ito, ma...
Eh, ma- kaya nga daw, pagkatapos nga daw sa kape naman, kasi pupunta nga daw siya dito sa kape naman.
Kapupunta ka raw?
Oh, eh, malay mo sabi pagkatapos daw sa kape naman eh.
Ay, siya, pumarili ka muna at magkaintindihan.
Ah, gayan.
Hmm, ikaw ay magpakilala muna ng ayos. Oh.
Oh, yun. Magpakilala ka muna raw ng ayos.
Hindi maaari niyang basta na lang, diyan na lang sa cellphone na cellphone.
Hindi maaari. Oo nga, ano, tama.
Diyos ko, ikaw ay huwag kang magpapapaniwala nga agad sa mga cellphone-cellphone. Baka ikikagaya ng iba diyan na madaling palundagin sa patag.
Yung mga palundag-lundag naman sa patag. Ano ka naman yan, inay?
Kaya nga, eh...
Ala, tama na nga itong video ito. Naku po.